Hanap tayo ng upuan. Ito pa. <laughs> Sorry naman po.
Mag-a-appear na lang ako.
Uy, ba't kayo umakyat?
Anong size ng paa mo?
Ba't kayo umakyat?
Magtambay pa daw yata dito. Dito kakain ng kwan.
Ba't kayo umakyat? Asan yung ice cream dyan?
Mag-order ka na nga doon sa baba. Nagtingin sila ng maupuan.
Paano ko madala lahat yung ice cream? Mag-isa ko?
Hindi tatlo tayo. Halika na.
Saan sila? Uupo pa talaga kayo?
Ay, ano? Customer naman kami ah.